Magandang araw, mga kaibigan. Ang magiging video natin ngayon ay mga bagay na unti-unti na nating nakakalimutan. Kaya unti-unti nang nabubura sa isipan ng ating mga kabataan, lalo na sa makabagong henerasyon natin ngayon. Nakakalungkot isipin, pero wala ka ng mga batang nakikitang naglalaro ngayon sa mga bangketa. Wala nang batang naglalaro o nagtatampisaw sa gitna ng ulan. Wala ka ng batang makikita na naglalaro ng patintero. Wala ka nang makikitang batang naglalaro ng tumbang lata. Wala ka ng batang makikitang naghahabulan, nagtatago-taguan, nagbabahay-bahayan, di ba? Wala ka nang makikitang batang naglalaro ng lastiko, hulid, sticker, baril-barilan, at kung ano-ano pa. Noon, wala kaming TV, walang radyo. Pero nag-uumpukan lang kami at nagkukwentuhan. Ayos na. Sarap balikan, di ba? Nakakalungkot isipin, mga kaibigan. Sa pagtakbo ng panahon, nagbabago ang lahat. Kahit ka nasa liblib kang kagubatan, may cellphone na. Grabe, high-tech na ngayon. Wala nang sikretong maitatago sa makabagong teknolohiya natin ngayon, mga kaibigan. Kahit sikretong magjowa, nakikita eh. Kahit ang pinakailalim na parte ng dagat, makikita mo na. Kahit yung mga buto mo, di ba, makikita na rin sa scan, yung utak mo. Grabe. Yung panahon, meron pa naman mga kabataan naglalaro, pero online na. Tapos, hindi na pinapawisan, hindi na naiinitan. Alam nyo na kasi, nakaupo na lang. Ay, yung iba, naka-aircon pa. At syempre, alam nyo na naman siguro kung ano yung magiging epekto. Di ba? Noon, maliligo ka sa pawis sa paglalaro. Pero mag enjoy ka at lalakas yung katawan mo. Alam mo kung bakit? Kasi lalabas yung mga toxic mo sa katawan kapag pinagpawisan ka. Kahit maging madungis ka at basang-basa sa pawis, malayo ka naman sa sakit, magiging energetic at hyper ka pa. Ngayon, kunting sipon lang, nakukumpay na agad sa ospital. Bata pa, nagkaka-high blood na at saka nai-stroke.
Noon, kapag bibisita ka, ini-entertain ka ng maayos. Pagsisilbihan ka ng mainit na kape o kaya salabat, may kasamang biskwit o kaya tinapay. O kaya naman ipagluluto ka ng saging, mais, kamuti, nilagang balanghoy, kahit ano na pwedeng ipakain sa'yo. Noon, gustong-gusto ko ng ginataang ubi with giniling na kape. Yung natural at purong kape, napakasarap po yun, mga kaibigan. Ngayon, kwento na lang ang masarap. Longneck na Tanduay at saka tubig, ayos na. Lasing ka na, isusuka mo pa.
Damn!
Ngayong panahon, kapag bibisita ka sa mga kamag-anak, kaibigan o kakilala, ikaw na yung magdadala ng pasalubong. Ika nga eh, ikaw ang bibisita. Eh di ikaw magdala.
<laughs> Yeah, boy.
Alam mo ba noon, tuwang-tuwa ang may-ari ng bahay kapag mayroong bibisita sa kanila. Kaya nga ipaghahanda ka nila ng kahit anong makakain. Yun nga, yung mainit na kape at saka salabat. Ngayon, ang nangyari, tatawagin ka pang bisita. Nabago at talagang unti-unti nang nabubura ang mga kaugaliang Pinoy ng mga nakaraang henerasyon. Kahit nga yung simpleng pag-bless, yung pagmamano sa mga matatanda, wala ka nang makikita ngayon. Marami pang pagbabago sa lipunan natin ngayon kaysa noon. Pero mahirap nang isa-isahin. Hindi na natin mababago ang pagbabago na dala ng panahon. Ang masakit, unti-unti rin na rin nabubura sa isipan natin yung mga mabubuting kaugalian natin noon. Kung tapos ka na manood at may gusto ka pang idagdag, comments ka lang sa comment section ko sa baba ng video. Subscribe at pindutin ang notification bell para update ka sa mga susunod ko mga video. Salamat!